Hello guys. Mamimingwit tayo ngayon and then may tumabing great blue heron ba to? Or stork. Ang laki-laki niya. Dito lang sa tabi ko. Ayan siya. Oh. Mga dalawang di pa lang. Lapitan natin. Subukan natin lapitan. Ay, oh, stork. Laki niya oh. Lumayo na siya. Naramdaman niya ako lumalapit. Anyway, nasa Green Timbers pala tayo namimingwit. Ulit. Sensya na, yun yung hobby natin. Ganda ng stork, no? Lapit niya. Sabi pa nung kano kanina na dumaan, pinapakain niyo ba yan? Bakit ang lapit-lapit niya sa inyo? Sabi. Kasi itong Chinese na kasama natin namimingwit dito sa kabila. Pinapakain niya kasi ang sabi niya, hindi daw yan nakakahuli. Yan yung kasama natin namimingwit. Pinapakain niya yan. Pag nakakahuli siya, binibigay niya dito sa ibon na to. So, yan yung Great Timbers. Napunta na tayo dito minsan. So far, pagdating natin, nakahuli naman na tayo ng isa, nasa bag na. So, ayan. So, Thursday ngayon. Mamaya-maya yung trabaho natin. Kaya naisipan ko munang mamingwit. Ito yung pamingwit natin. Setup natin is bottom rig. Tapos, ang bait natin is salmon egg. Natsambahan natin kanina, pagdating pa lang humila na eh. So, pag ganun mga style, yung pararating mo pa lang, yung humila na, expect yung susunod medyo matagal. Kaya naisipan ko mag-video. Ayan, video natin. Ayan, lumipad na siya. Dinig niyo yung pakpak, no? Kasi ang lapit niya eh. Bye, stork. Ayan. Okay. So, mag-update na lang siguro ako mamaya pag uwi.